Tawag siya si Novi May Rigner. Pamina nako 34 years old na siya. Ni-graduate siya, karon lang, sa senior high school. ug tong iyang words of gratitude kay siya ang with high honor sa Marigondon nga senior high school. Pagkadungog na ko sa iyang speech, di na kumapugnan nga muto akong luha. Natandog ko sa iyang story kay 2007 nakagraduate na ta siya og 4th year high school sa karaan na curriculum pero pag edad niya og 19 nahunong siya og skwela kay naminyo siya og karong pag edad niya og 31 usap pa siya ni balik og skwela na bag na ang curriculum so kinanglan siya moagi og grade 11 imbis mo dito og college og tungod ana Nahuman siya sa grade 12 at 34 years old. At the age of 31, I enrolled at Marie Goodness Saca!